Di kaya calculator ni Pambansang Lutang ang ginamit nila? Hello mga kabayan, what's up, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po, tinanong ko po sa inyo kung kilala nyo ba si Senator Referral King. Well, unfortunately, hindi na po maitatago ko sino ba yung Senator Referral King na yan. Dahil kilalang kilala po yan ng mga taong gising na sa katotohanan at mga critical thinkers. Pero syempre dahil alam ko po ang tungkol sa cyber libel, kaya po di ko na po babanggitin kung sino ba si Senator Referral King. Dahil kilalang kilala nyo na po yan, sigurado. So ngayon naman guys, may nagsumbong sa aking isang loyalista. Dahil may pinost daw yung page na thirty-one million movement na P B B M Good News daw. Ayon sa post na ito, the debt paid by P B B M admin this year has already amounted to more than one point four seven trillion as of end of October daw. Eh good news naman daw po yon sabi nung nagsumbong na loyalista. Eh kaso may mga nagkokomento pa rin daw ng mga negatibo.
Tama.
Oh, no! Gaya ng mga sinend niya po sa aking screenshots ng mga negative comments na ito. Okay? Sabi nung unang nag-comment, o ano ngayon? Bakit daw? Pera niya ba ang pinambayad niya para ibida pa yan? Lahat naman daw ng mga nagdaang admin nagbabayad ng utang ng Pilipinas. Huwag daw silang, ayoko nang basahin yung next na sinabi ng comment. Okay, basahin nyo na lang. Ayon naman po sa pangalawang comment, ano to? Mema lang? Mema ibida lang? Ngayon lang ba daw sila nakakita ng admin na nagbabayad daw ng utang ng Pinas? Ayoko na pong basahin yung susunod na sinabi ng pangalawang comment. Okay, basahin nyo na lang. Sabi naman ng pangatlong comment, ay grabe yung panimula ng comment niya. Ayokong basahin guys, kayo na lang magbasa. Anya, i-consider daw po natin na two years na raw po si P B B M sa pwesto. Siyempre from twenty twenty-two to twenty twenty-three. Yun daw po ang dahilan kaya nakapagbayad sila ng debt burden natin. Dahil kasama daw po yan sa national budget natin yearly. More than five hundred billion daw ang pambayad natin sa debt burden natin. E di ibig sabihin, mas mataas ang budget, e di mas mataas daw ang pambayad natin ng debt burden sa mga pinag-uutangan ng Pinas. Ayoko na pong basahin yung mga susunod na sinabi sa comment na ito. Basahin nyo na lang, okay? At ayon naman po sa pang-apat na comment, hashtag P B B M bad news daw. Dahil huli raw po sila sa panloloko nila sa kanilang post.
Oh no!
Ayon sa comment na ito, noong twenty twenty-two, ang pambayad daw po natin sa debt burden natin ay five hundred forty-one point three billion. And then ngayong twenty twenty-three, ang pambayad daw natin ay six hundred eleven billion. So if you do the math, one point one trillion pa lang ang nababayad ng administrasyong ito. Saan daw nanggaling ang one point four seven trillion sa post nila?
Meron ba raw dinagdag si P B B M dyan kaya naging ganyan ang amount? O sadyang fake news spreaders lang daw po sila? So grabe nga po yung mga negative comments, no? So dahil po sa curiosity ko, syempre, nag-research po ang inyong lingkod kung magkano ba ang naibayad ng Duterte administration sa debt burden natin simula noong twenty sixteen. So nung kakaupo niya pa lang, syempre proposed budget ito sa panahon ni PNoy, ang pambayad natin noon sa debt burden natin ay four hundred nineteen point three billion pesos. Noong twenty seventeen, ang budget natin sa debt burden natin ay three hundred fifty-one point six billion. Noong twenty eighteen, naging po itong three hundred seventy point eight billion pesos. Noong twenty nineteen, naging po itong four hundred fourteen point one billion pesos. Noong twenty twenty, naging po itong four hundred sixty-one billion pesos. At noong twenty twenty-one, naging po itong five hundred sixty point two billion pesos. So ang total po ng nabayad ng Duterte admin sa debt burden natin sa kanyang buong termino for six years ay two point five trillion pesos. Noong twenty twenty-two, naging pong five hundred forty-one point three billion pesos. So tama po yung na-research nung nag-comment.
Oh no!
At ngayon twenty twenty-three, naging pong six hundred eleven billion pesos ang pambayad natin sa debt burden natin. Well, lahat po tayo pwede po nating i-research ang info na ito dahil nasa World Wide Web na po itong mga information na ito.
Tama.
So as a vlogger and a truth seeker, I need to verify the numbers and information na nakasaad sa comment na yon. So inad ko po ang pambayad natin ng debt burden natin from twenty twenty-two until twenty twenty-three. At tama din po ang lumabas sa calculator ko na one point one trillion pa lang dapat ang ilagay nila sa post nila. Saan nga naman daw nanggaling ang one point four seven trillion na number sa post nila? Diba? So kayo guys, tingin nyo, saan kaya nila nakuha ang additional na three hundred seventy billion pesos sa post nila? Hindi kaya calculator ni Pambansang Lutang ang ginamit nila? Kayo na po ang bahalang humusga. So for more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Universe page sa Meta at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa YouTube. Maraming maraming salamat, mga kabayans.